Ah, magandang hapon po. Nandito po ako ngayon sa bukid. Ah, pinatawag po ako ng amo ko. Ah, may gagawin po daw kami. Ah, ito po yung bukid ng amo ko. Yan. Yan po, yan po yung mga baka niya. Yan po yung kalawakan. Pag tuwing pag tuwing ano po, pag tuwing uh, may extra akong panahon, dito po ako pumupunta sa kanya. Ah, nagbubunot po ako ng damo. Kaya sa ngayon po, nagpunta ako rito para magbubunot nga kami ng damo. Para ang palay po guminhawa at uh, tuloy yung niya, tumaba po siya para hindi siya pumayat. Ang purpose po namin ngayon, ito nga po, para tumaba yung palay. Mag-umpisa po ako magbubunot dito. Lahat po yan, uh, bubunutin ko yan. Hindi lahat ngayon po. Uh, kung hanggang saan ang kaya kong bunutin ngayon. Dito po, ang aking uh, bubunutin na damo. Ito po, uh, magbubunot po ako dito. Ito po ako mag-uumpisa. Ito pong pagbubunot, ito yung tinatawag nila na gamas. Gamas po. Gagamas ka. Bunutan mo itong paligid ng palay para ang palay po ay maging maayos ang pagtubo nila, paglaki, magandang mamunga. Kailangan pong gamasin. Tingnan niyo po yung mga damo sa gitna ng palay. O ito. Yan. Palay mo pag napaligiran ito, hindi na po lalaki. Papangit po ang bunga. Dala ng uh, matindi ang ugat nito. Nakakasira po ng palay ito. Ito po. Uh, araw po namin, uh, sa araw-araw kong ginagawa dito, minsan po, uh, extra ako dito, wala akong ginagawa. Uh, minsan tapos ng four lang po kasi pasok namin. Uh, pumupunta ako dito, tumutulong ako. Ito pong pagbubunot ko, wala po itong bayad. Wala po yung ba- kasi wala naman pong pirang sapat ang may-ari nito na para magbayad sa akin. Ang ginagawa ko po dito, ang ginagawa niya sa akin, tuwing pong aani siya, ah, di niya po ako bibigyan ng bigas kung ano po yung kung ano po yung laki ng nagawa ko. Ganun din po yung binibigay niyang kapalit na bigas sa akin. Yan po. Ah,
Ay, damo. Hirap bunutin.
Oh, damo. Paborito na kinakain ng mga baka.
Yung damo na to. Sa sunod araw po, ah, baka bukas po meron akong panibagong uh, videos po sa inyo. Ah, itong bukid na to, ah, babakuran namin.
Doon po kasi
Pinapasok po ng mga kambing. Mga kambing dito. Ah, babakuran namin yung tagiliran ng
ano na po na ito.
bukid.
Doon po, tabi ng ilog. Magbabakod po kami dyan. Papunta doon sa taas na yun.
Po, pinapasok ng mga kambing at baka. Mga ibang baka po. Kinakain nila itong palay. Pag kinain ng palay, kawawa naman po yung mga nagpapatanim ng baka ng hari.
Kasi
Wala na sa damo. Lugi pa sa ha, ano, sa tanim kasi kinakain ng hayop. Kaawa. Wala na po siyang aanihin.
gutom ang pamilya po pag nagkataon.
Po, ito. Uh, malapit na po ako na finish line. Pakunti na po ng pakunti ang damo.
Na.
Sa, hanggang dito na lang po ako pangsamantala. Baka bukas naman po ulit. Tapos na yung uh, unang, uh, unang pitak. Uh, huwag niyo pong kalimutan, kung bago po kayo sa YouTube channel ko po, ah, uh, pwede pong pakipollow niyo ako, click notification bell po, subscribe niyo po ako para laging updated sa mga videos ko po. Share niyo rin po sa iba. Maraming salamat po.